I also want to raise the policy of single period confinement, which means that admissions and readmissions due to the same illness or procedure within a specific period shall be compensated once. Ganun ba yon? Gusto kong matanong po ito sa inyo. Kunwari po, buntis ka, nagkaroon ka ng komplikasyon, nagka-bleeding ka, hindi maiwasan, maselan yung pagbubuntis mo. Na sa 6 months mo, nag-bleeding ka, na-admit ka. After 2 weeks, eh siyempre maselan nga yung pagbubuntis mo. Na-admit ka ulit, bawal na ba itong i-cover ng PhilHealth? Halimbawa, nagka-diarrhea ka. Mapigilan mo ba na magka-diarrhea ka muli? After 2 weeks, bawal bang i-cover pa rin po ng PhilHealth? Kung ma-confine ng isang tao dahil sa isang sakit, bawal na rin ho ba siya within 60 days? Hindi na niya ma-avail ang PhilHealth benefits for the same illness. Mapipigilan mo ba itong sakit mo? Pneumonia? Mapigilan mo ba ito? Tingnan ito, hindi nyo binago.
So actually, now that, thank you again for pointing it out, no, honorable senators, no. Talagang laki talaga yung tulong niyo sa amin po. Because of that, and it's been so long, we are going to study, thoroughly study the revision and possible removal of the policy of single period of confinement po. So rest assured po, we shall do that immediately po.
So, tama yung sinabi ko na single confinement lang.
Thank you for point. Tama po, and yes po, and thank you very much for it.
Yung pasintabi sa kumakain, yung diarrhea. Pag nagka-diarrhea kayo, na-admitted ka, after 2 weeks, bawal ka magka-diarrhea o bawal mong i-avail yung...
Tama po kayo, and there seems to be a flaw in that circular. So like I said po, rest assured, we will look into it immediately, study thoroughly, and get back to you po.
Sir, konektado po yung mga mahirap pa rin dyan kasi yung mga kababayan nating mahirap, kahit saan lang po yun kumakain and they are prone to magkasakit, no? Mas madali sila magkasakit. So, tanggalin nyo yung single confinement policy po ninyo. Hindi talaga maiwasan. Hindi natin alam kung kailan tayo magkakasakit. Kaya napaka-importante po, sir. Mr.
Senator, yes.
Ledesma, dapat malaman mo na paano maging mahirap.